Ang linaw ng dagat, oh. Wow, sa sayaw, oh. Ang ganda pala dito, oh. May ano pala doon, babe, oh. May bahay-bahay. Babe. Ayan, ang sayaw. Ang ganda pala dito, oh. Maligo. Ang linaw, babe. Oh, hindi. Malinis pati ang dagat, babe. Hello, sayaw po. Sayaw. Andito kami sa sayaw. Ayan. Yung pambot, oh.
Itong pano, balay-balay oh, ito
Yung balay, oh.
ito ito ito.
Ayan, oh.
Balik pala yun.
Pwede. Ayan. Ayan. Ang balay-balay ka na. Ang ganda pala dito maligo. Oh, ang ganda ng ano, dagat. Malinis. Ayan. Wala, ang ganda dito maligo ha. Di ba minsan maraming ano dito? Ayan. Sa sayaw po yan. Ang ganda pala ng ano dito. Oh. Ang linaw-linaw. Minsan marami kasi ditong ano, yung kulay green. Ayan yung pambot, oh. Papunta na silang ano, managat na sila guys. Oh. Ayan. Ayan po. May bahay ba? Ayan, oh. Managat na sila, oh. Ayan. Ayan, sa sayaw yan. Ang ganda pala dito, oh. May bahay. Pwede dito maligo, guys. Mag-picnic-picnic. Ayan yung asawa ko, oh. Yan. Pwede dito mag-picnic, guys. Magligo. Magdala lang ng ano, sinaing na saging. Masarap na. Ayan. Diba? Diba pag tayo maligo sa dagat, masarap yung mga kamuti lang, saging. Ayan. Ayan, guys.
Ayan. Andito kami sa sayaw, guys. Ayan oh, may kubo-kubo dyan, guys, oh. Ayan, pwede dito maligo, magpiknik. Ayan, malinaw ang dagat, oh. Ayan, minsan kasi maraming naglulu nagsi ano dyan, oh, yung kulay green. Ayan po ang dito sa side na yan. Ayan. Ayan. Tapos ganyan ang ano. Ayan po. Pwede tayo dito maligo, magpiknik, magdala lang ng baon, libre na, wala nang entrance. Ayan. Ayun oh. Malinis pati. Ayan. Malinis dito, guys. Oh, pwede maligo, magdala lang ng kay magdala lang tayo ng baon para wala na tayong ano gastusin pa. Magsaing lang ng kamote at saging. Ayan, okay na. Sa sayaw yan po. Dito sa Sayaw, Bantayan Island. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan oh, may kubo-kubo. Ginawa nilang kubo-kubo sa gilid ng dagat para dyan magtatambay pag maha, maano, magpa-relax. Ayan. Ayan na po. Ayan.
Ayan oh. Maganda dyan paghapon, magpa-relax yan. Ayan. Pambot oh. Ayan guys, oh, ang linaw-linaw ng ano dito. Minsan kasi maraming nag nagsilutang-lutang dito ng ano. Ngayon, ang linaw-linaw, ayan oh. Ayan oh. Ang linaw-linaw ng ano nila guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh, yun oh, may kubo-kubo doon oh. Meron palang kubo-kubo doon. Ayan oh. Pwede pala doon mag-ano. Pwede maligo dyan oh. Ayan, thank you for watching guys. Bye.